Noong bisperas ng Pasko, December twenty-four, two thousand seven, habang ang lahat ay abala sa paghahanda ng mga pagkain na pagsasaluhan at pagbabalot ng mga regalo, ay iba naman ang eksena sa bahay ng Andersons family. Ang padre de pamilya na si Wayne, ang kanyang may bahay na si Judy, ang kanilang anak na si Scott at kanyang asawa na si Erica kasama ang dalawa nilang musmos na anak ay pinatay sa loob ng kanilang bahay. Sino at ano ang motibo bakit ang tatlong henerasyon ay pinaslang sa isang iglap? Sabay-sabay nating alamin kung ano ang punot dulo ng kanilang pagkamatay. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang mag-asawang sina Wayne at Judy Anderson ay kasal na ng tatlumpung isang taon. Si Wayne ay nagtatrabaho bilang isang Boeing engineer habang si Judy naman ay nagtatrabaho sa post office. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga at nagkaroon sila ng tatlong anak. Ito ay sina Mary, Scott at Michelle. Si Scott ay kasal sa kanyang asawa na si Erica at meron silang dalawang anak. Habang si Michelle naman ay merong kasintahan ng dalawang taon na at ito ay nagngangalang si Joseph Thomas McEnroe. Silang dalawa ay nakatira sa isang mobile home trailer na nasa loob ng sampung ektaryang lupa na pagmamay-ari nina Wayne at Judy. Noong bisperas ng Pasko, December twenty-four, two thousand seven, ang buong Andersons family ay nagplano na magsama-sama para ipagdiwang ang Pasko. Ang bahay nina Wayne at Judy ay kumpleto ng mga Christmas decorations mula sa Christmas tree at mga Christmas lights. Abala din si Judy sa paghahanda ng mga pagkain na kanilang pagsasalu-saluhan. At habang siya ay nagluluto ng pot roast at ibang pagkain sa oven, siya ay nagdesisyon na ibalot ang kanyang mga regalo para sa exchange gift na mangyayari pagkatapos nilang kumain ng hapunan. Habang abala si Judy, ang kanyang asawa naman na si Wayne ay nasa kwarto na nagre-relax habang nanonood ng telebisyon. Pero ang mapayapang sandali na ito ay mabubulabog ng putok ng mga baril. Pumasok sa kanilang bahay ang kanilang anak na si Michelle kasama ang kanyang boyfriend na si Joseph. Itinutok ni Michelle ang baril sa kanyang amang si Wayne pero hindi ito pumutok, kaya tinulungan siya ng kanyang boyfriend na si Joseph at ito ang bumaril sa kanyang ama. Pagkatapos, binaril ni Joseph si Judy at agad itong namatay sa tama ng baril.
Nilinis nila ang buong bahay at pagkatapos ay hinila nila ang katawan nina Judy at Wayne papuntang kamalig. Nang maitago nila ang katawan ng kanyang magulang, sila ay umupo at naghintay sa loob ng bahay para hintayin ang pagdating ng kanyang kapatid na si Scott at ang pamilya nito. Makalipas lamang ang isang oras, dumating si Scott, ang kanyang asawa na si Erica, kasama ang kanilang anak na sina Olivia at Nathan. Dito na pinaulanan at pinagbabaril nina Michelle at Joseph ang buong pamilya ng kanyang kapatid. Nakatanggap ng apat na tama ng baril si Scott na agad nitong ikinamatay. Ang kanyang asawa naman na si Erica ay nakatawag at nakadial pa ng nine one one.
Hello?
Narinig ng operator na isinisigaw nito ang katagang "Wag ang mga bata." Pero bago pa man makapagtanong ang operator ay nakat na ang linya. Nang namatay ang tawag ay dito na binaril ni Michelle si Erica ng dalawang beses na agad nitong ikinamatay. Nang mapansin ni Michelle na wala nang bala ang kanyang baril, ay sinabi nito sa kanyang boyfriend na si Joseph na dapat niyang idispatcha at barilin ang kanyang mga pamangkin. Habang sinasabi niya ito sa kanyang boyfriend ay sumisigaw at umiiyak ang mga ito habang niyayakap ang kanilang wala ng buhay na ina. Pero ang pagmamakaawa ng mga bata ay hindi pinakinggan ni Joseph at binaril niya ang mga ito. Na-trace ng nine one one operator kung saan nanggagaling ang tawag kaya agad silang nagpadala ng mga kapulisan sa bahay ng mga Andersons. Pero dahil may kutob na sina Michelle na pupunta ang mga otoridad sa kanilang lugar, ay agad silang umalis at nilock nila ang gate. Nang dumating ang deputy sa lugar ay hindi sila makapasok dahil ang lugar ay nakasara, maging ang mismong bahay ay malayo din sa gate. At dahilan sa hindi sila makapasok ay nagtanong-tanong na lamang sila sa mga kapitbahay. Ayon sa mga ito, wala silang naririnig na kasuspe-suspecha kaya umalis ang mga kapulisan. Hindi klaro kung may follow-up ba silang ginawa pero maaari lamang tayong magsuspecha na walang follow-up na nangyari dahil inabot pa ng dalawang araw bago madiskubre ang kahindik-hindik na sinapit ng anim na miyembro ng Andersons family. Noong December twenty-six, two thousand seven, ang katrabaho at kaibigan ni Judy na si Linda sa post office ay agad nagtaka nang hindi niya nakita ang kanyang kaibigan. Agad siyang kinutuban na masama dahil si Judy ay kilala na laging pumapasok sa tamang oras at hindi rin ito uma-absent sa kanyang trabaho. Dahil sa kumbinsido siya na may masamang nangyari dito, ay agad siyang umalis sa kanyang trabaho at nag-drive papunta sa bahay ni Judy. Nang dumating siya sa property, nakalock ang gate pero gumawa siya ng paraan para makapasok sa loob. Nang makarating siya sa harap ng bahay, kumatok siya ng ilang beses pero walang sumasagot. Kumatok pa siya ng ilang beses pero wala pa ring sumasagot. Nang hinawakan niya ang pintuan ay nagulat siya na hindi ito nakalock.
So uh, by now I'm crying. I mean, I know there is something wrong, drastically wrong with my friend. I open the door a little bit and I yell, "Judy, it's Linda." And there's no response. And so I open the door farther and lean in and yell, "Judy, it's Linda. We're worried about you." I look down and I can see a man is laying on the ground.
Sinabi niya sa operator ang kanya nakita sa loob ng bahay at sa loob ng tatlumpung minuto niyang pakikipag-usap dito ay ibinahagi niya na merong alitan at hindi pagkakaintindihan si Judy at kanyang anak na si Michelle. Sinabi din ni Linda na nag-aalala siya na baka may kinalaman si Michelle sa nangyari. Dumating ang mga kapulisan ng alas nuwebe trenta ng umaga sa tahanan ng mga Andersons. Ang una nilang nakita ay ang katawan ng mag-amang sina Scott at Nathan. Ang katawan naman ni Olivia ay malapit sa katawan ng kanyang ina na si Erica. Sa inisyal na investigasyon ay lahat sila ay may tama ng baril sa kanilang ulo. Ang katawan naman ng mag-asawang sina Judy at Wayne ay nakita sa kamalig. Makalipas at tatlong oras na pagpoproseso ng lugar ay dumating ang magkasintahan na sina Joseph at Michelle. Agad silang kinuwestiyon ng mga pulis tungkol sa nangyari. Sinabi ni Michelle na sila ay papuntang Las Vegas para magpakasal, pero sila ay naligaw kaya nagdesisyon na lang sila na bumalik sa kanilang mobile home trailer. Idinagdag niya na ang huling beses na nakita niya ang kanyang mga magulang ay noong besperas ng Pasko bago sila bumiyahe papuntang Las Vegas. Pero hindi naniwala ang mga investigador kaya tinanong nila ulit si Michelle kung alam ba niya talaga ang totoong rason at dahilan kung bakit napakaraming kapulisan sa kanilang property. Dito na agad umamin si Michelle at sinabi niya, and I quote, "Hindi ito kasalanan ni Joseph, ito ay kasalanan ko. Kasalanan ko ang lahat. Nang binaril ko sila ay agad kong naramdaman na mali ang aking ginawa. Kasalanan ko ang lahat." At dahil sa pag-aming ito ni Michelle ay agad silang dinala ni Joseph sa police station para questionin. Sa interrogation ay inamin ni Michelle na siya ay pagod na sa problema niya sa kanyang kapatid at mga magulang. Ayon sa kanya ay ginamit lamang siya ng kanyang kapatid na si Scott dahil wala itong balak bayaran ang utang nito sa kanya na nagkakahalaga ng forty thousand U S dollars o two point two million pesos. Ang problema naman niya sa kanyang mga magulang ay pinipilit ng mga ito na magbayad silang dalawa ni Joseph ng buwanang renta sa paggamit ng kanilang lupa kung saan nakatayo ang kanilang mobile home trailer ng mahigit isang taon na. Matapos ang halos dalawang oras na pakikipag-usap ng mga investigador kina Joseph at Michelle, kusa nilang sinabi ang lahat-lahat pati ang rason kung bakit nila idinamay ang dalawang musmus na bata. Ayon kay Michelle, ayaw niya na maalala at matandaan ng mga ito ang kanilang saksihan kaya pinili niya na ipapatay na lamang ang mga ito.
Matapos ang kanilang pag-amin, agad silang inaresto ng mga kapulisan. Kusa din nilang itinuro ang lokasyon ng mga baril na kanilang ginamit at nakita ang mga ito sa isang ilog, isang oras ang layo mula sa kanilang mobile home trailer. Noong December twenty-eight, two thousand seven, sina Michelle at Joseph ay opisyal na kinasuhan ng six counts of aggravated first-degree murder. Sa parehong araw ay ininterview sila ng isang reporter mula sa Seattle Times at umamin si Michelle na siya ang mastermind sa pagpatay sa anim na miyembro ng kanyang pamilya. Dito niya din sinabi na gusto niyang matanggap ang pinakamataas na parusa sa kanyang ginawa na para sa mga hindi nakakaalam, ang capital punishment sa state ng Washington noong two thousand seven ay death penalty. Noong October two thousand seven, dahil sa bigat ng nangyari, inihayag ng King County Prosecutor na si Dan Satterberg na sisiguraduhin niyang mapaparusahan ng death penalty sina Michelle at Joseph. Pero habang naghihintay ng paglilitis, nagkaroon ng problema ang prosekusyon na makuha ang parusang death penalty sa dalawa dahil may umuusad at isinusulong na batas sa state ng Washington na i-abolish o tanggalin ang parusang death penalty. At noong February two thousand fourteen, ang governor ng Washington na si Governor Jay Inslee ay inanunsyo na walang mapaparusahan ng death penalty habang siya ay nakaupo bilang governor. Iminungkahi niya na ang mga tao na nasa death row o mapaparusahan ng death penalty ay maaaring ikulong na lamang ng panghabang buhay. At dahil sa pabalik-balik ang appeal ng dalawang kampo sa kung ano ba talaga ang dapat iparusa sa dalawa, ay umabot ito hanggang Supreme Court. Noong July two thousand fourteen, opisyal na nagdesisyon ang mga justices sa Supreme Court na hindi pwedeng bigyan ng death penalty ang dalawa. Noong January two thousand fifteen, walong taon pagkatapos ng walang awang pagpatay sa anim na miyembro ng Anderson's family, nagsimula na din sa wakas ang paglilitis kina Michelle at Joseph. Ang abogado ni Joseph ay inilaban na may problema sa pag-iisip ang kanilang kliyente. Inilaban nila na minanipula ni Michelle si Joseph para patayin ang anim na miyembro ng Anderson's family. Wala kang gaano makikitang emosyon mula sa kanya, pero ito ay nagbago nang siya ay umupo sa stand noong April three, two thousand fifteen. Nakita ko ang mga trial footages at napansin ko na maraming beses na hindi makabuo ng isang sentence si Joseph. Ayon sa kanyang mga abogado, para mapakalma si Joseph ay uminom ito ng maraming gamot para sa kanyang anxiety disorder at depression. Napansin ko din na minsan tatawa siya sa loob ng korte, pero nag-iba ang kanyang emosyon nang tinanong siya kung paano niya mailalarawan ang mukha ni Judy bago niya ito barilin. Dito na niya inilagay ang kanyang braso sa kanyang ulo at dito na siya umiyak.
They deserve to die. They live. They deserve to live a lot more than I did, but they died. They deserve a lot to live, live a lot more than I did, but they moved Judy first. I put a bag over her head because I couldn't look at her. Because of see the emptiness where the, she should be. <laughs> so, so I moved her out the back.
Ipinilit niya na minanipula siya ni Michelle para idispatcha ang kanyang pamilya, pero hindi sumang-ayon ang prosekusyon. Inilaban nila at kinumbinsi nila ang mga jurors na si Joseph ay alam ang kanyang ginagawa. Para makumbinsi ang mga ito, sinabi ng prosecutor na hindi marunong gumamit ng baril si Michelle, kaya nang ilang beses na hindi pumutok ang baril, kusa na lang nababarilin ni Joseph ang mga biktima. Iginiit nila na hindi mangyayari ang pamamaril kung wala ang partisipasyon nito. At pagkatapos ng halos mahigit dalawang buwan na paglilitis kay Joseph noong March twenty-five, two thousand fifteen, siya ay pinatawan ng guilty sa kasong six counts of aggravated first-degree murder. Noong May thirteen, two thousand fifteen, pinatawan siya ng panghabang buhay na pagkakakulong at hindi siya mabibigyan ng parol. Nang sumunod na taon, January two thousand sixteen, nagsimula naman ang paglilitis kay Michelle. Sa opening statement, sinabi ng prosekusyon sa harap ng mga jurors na ang motibo ni Michelle sa pagpatay sa anim na miyembro ng kanyang pamilya ay dahil sa kasakiman. Nang tumayo na sa stand si Michelle ay una niyang sinabi na isa siyang halimaw sa pagpatay sa kanyang pamilya. Pero hindi nagtagal ay lumutang na marami pala siyang mga sama ng loob sa mga ito. Ayon sa kanya, ang kanyang ina, ama at kapatid ay inubuso siya ng ilang taon at sinayang niya ang kanyang buhay sa pagtulong sa mga ito. Lumutang din na hindi niya pala gusto si Erica na asawa ng kanyang kapatid na si Scott dahil para sa kanya, inagaw nito ang atensyon na dapat para sa kanya.
You know, I have a constitutional right for counsel of choice that I can buy with, that I can hire with my own funds. And it, I just want you to know that you cannot deny somebody that.
Okay, ma'am, I all, all I asked you was whether or not you wanted to testify. And
I want an attorneys and I want to be represented up there.
that's not answering my question.
It's illegal to have me testify without effective assistance of counsel.
Ma'am, my question is this. Do you wish to testify or not?
Yes, I'm going to tell you in front of the jury that I do not have effective assistance of counsel. So I, my rights are being violated. It has to be on the court record so I can have this appealed. You can't deny someone their, their constitutional right to counsel of choice with their own funds.
Everything that you've been
You can't deny somebody that and retain your, your job on the bench. You understand that, right?
Bago matapos ang paglilitis ay sinigawan ni Michelle ang judge dahil pakiramdam niya ang kanyang sariling mga abogado ay nagsisinungaling sa kanya. Ayon sa kanya ay hindi siya kinausap ng mga ito ng ilang taon kaya nag-request siya sa judge na pansamantalang makalabas sa kulungan para makahanap ng sarili niyang mga abogado, pero hindi siya pinayagan ng judge. Natapos ang paglilitis at noong April twenty-one, two thousand sixteen, pinatawan siya ng guilty sa kasong six counts of aggravated first-degree murder. Siya ay makukulong ng panghabang buhay at hindi siya mabibigyan ng parol sa pagpatay sa anim na miyembro ng kanyang pamilya.